Tayo ng almusal. So, ito na ating almusal ngayon, guys. So, meron tayong sukang Ilocos. At ito yung ating mga ano, guys. So, magkakamay tayo ngayon. Napakasarap ng ating, ating almusal. Yan. Ayan na naman. So, ito ng ating ano, guys, no? Napakasarap nito, ating longganisang Lucban. So, ito na nga, kukuha na tayo ng kanin, guys. Ang init, guys. So, ito yung kape natin muna, guys. Kasi asukal, ma. Asukal. So, ito muna, guys. So, ito yung ating coffee. Siyempre, hindi kompleto ang ating pagkain, no? Kung wala tayong kape. Ang pangmalakasan. So, kakain na tayo, Tech. Itechiwa.
Hmm.
So, ayan. Yan.
Tapos na, tapos hindi ko makakain.
Yummy Balbon.
Mga anak mo.
Yummy Balbon.
Hindi kumakain. Oo, hindi kumakain sinabi mo yung gabi sa ano na kumakain. Ito, kumakain?
<clears throat> So, timpla tayong kape.
Ayaw mo. Paano kung palalagay mo ng konti yung ano, better, better mo.
Masarap, guys. So, napagod tayo, guys. Galing tayo sa Mega Market sa Pasig, guys. So, kasi may mga tiyanggi doon. No, guys. Sa Mega Market. No? So, ito si suka natin, guys. So, kailangan, gusto nga natin magkamay, eh. So, ito muna. Lagay muna tayo ng kanin dito sa plato natin, syempre. Diba? So, ayan. Sarap, guys. Sinangag talaga, guys. May mga bawang talaga yan. Grabe. Yan. So, nandito tayo sa Pasig ngayon. Dito tayo sa Pasig, guys. So, wala tayo sa probinsya ngayon. Syempre, no? Hindi nyo nakikita yung ano.
Hmm.
So, ito na nga yung ating suka.
Ayan, oo nga, bitis na kain.
Suka. Yan. Sarap sana kung merong pipino, yung mga ganon.
Hmm.
Churbanes. Yan na nga. So, magkakamay tayo ngayon, guys. Ay, ano, yung ganito, huwag nyo kainin, ha. Ito, may kahoy yung parang ano niyan, eh.
Ano yun? Ah, meron.
Mm. Mm-hmm. Sarap. Mm.
Hmm.
Mm, sarap, di ba? Longganisang Lucban.
Kaya lang maalat.
Yung ano?
Yan.
Hindi maalat mo dito.
Ha? Oo nga, sinawsaw ko na.
Hindi maalat. Mm. Mm-hmm. Sarap, oh. Ang dami, ah.
Yan yung naluto mong lahat?
Hindi, meron pang dalawa doon.
Ah, meron, hindi, meron pa yung kanina. Yung pinakuluan mo.
Ito yun.
Kunti lang pala.
Mm. Sarap, lutong-luto, di ba? Niluto lang yan sa tubig, guys, ha? Pinapakuluan lang yan. Tapos, magmamantika na siya. Di ba?
Yung iba hindi marunong magluto. Piniprito nila guys, kaya palpak. Hindi lutuin loob. Ano yun mo, ma? Kay Aris luto.
Mm, ganun. Mm.
Yan. Sa ating black coffee. Yan. Ano, uy, Rom!
Mm, napakakain.
Up. Mm-hmm. Isa sa mga dahilan natin kung bakit tayo pumunta ng Quezon, bakit tayo lumipat doon, para dito sa Longganisang Lucban, na unlimited Longganisang Lucban. <laughs> Yung vegan langgonisa rin sa Baguio naman, yun yung kinakain namin, binibila namin sa Baguio Market, pero ang hahanapin yung brand ng vegan langgonisa yung Delmas.
Mm. Meron din.
Kasi original vegan talaga langgonisa yon. Si Aling Delmas. So, pwede kayo mag-franchise guys kay Aling Delmas. So, gusto nga niya mag-franchise ako doon sa langgonisa niya, kaya lang wala pa tayong kaperahan noon. So, baka kontakin ko siya para mag-franchise tayo nung langgonisang vegan niya. So, pag gano'n, nag, ano siya noon, papadala niya sa bus niya, sa bus natin kukunin yung
Mm.
longganisa, ibibilin niya dun sa
Driver.
dun sa oh, driver, tsaka dun sa ano. Pero may bayad yun guys, babayaran niya siyempre yung pagkikerry nun. As in, napakasarap din ng longganisang Lucban dun guys. Yung nag-stay kami sa Baguio, kami ng mga ate-ate nila, Ate Joy, gano'n. Halos araw-araw yun yung kinakain namin, yung longganisang Lucban, di nakakasawa.
Mga lukban.
Yun, dati ano siya, yung isang supot kay Aling Delmas, yung langgonisa, ang dati kulay ng packaging niya, dilaw. So ngayon, red na, pinalitan na nila. So siya lang yung nag-iisang napakasarap na nagbebentang langgonisang Lucban na natikman ko sa Baguio. Kasi sa Baguio Market, mayroong pwesto doon na nagbebenta talaga ng iba't ibang klaseng langgonisa na nandun. Pero matatagpuan nyo, yung langgonisa ni Aling Delmas sa Baguio, doon sa mga bilihan ng mga pasalubong. As in, kaharap, katabi ng bilihan ng mga langgonisa, pero hindi siya nakilera doon. Nakahiwalay yung kanya kay Aling Delmas. Na-feature niya si Aling Delmas sa ano, kay Jessica Soho, na ano na yung langgonisa niya dahil kasi sobrang sarap talaga. As meron siyang mga bagnet din na tinda doon. Mga lechong bagnet, yung mga ganun-ganon. Sobrang dami niyang tinda, guys.
Chicharon.
Sobrang sarap. Napakabait pa. Matandang yun. Sobrang bait nun. Ayun. <clears throat> Matapos na?
Oo.
Ayun.
Ayaw mo?
Ang dami ko na nakain eh.
Ayan, sarap. Ang kape natin. Grabe talaga, guys. Yung mga nanonood sa akin sa ibang bansa, yung mga nananakam sa Langgonisang Lucban, umuwi na kayo ng Pilipinas dahil talagang wala dyan yan. No, talagang nananakam kayo. 'Di ba? Talagang wala sa Canada yan, wala sa Australia yan. Mm. Tsaka thank you doon sa mga nanonood na doon sa Canada. Tsaka yung isang babae na taga-Australia na nag-comment sa akin. Maraming salamat doon. So kasi cooking show din yung kanya. Yung nagluluto rin siya si ate. Sobrang sarap ng mga niluluto rin niya. Yun. Sarap eh. Yan. As in talagang makikita mo dito sa langgonisa, as in talagang purong-puro yung pagkaginiling niya, yung pork niya. Yung pork niya, grabe. Kuya, kain ka dito, oh. May langgonisa. Sarap. Tingnan mo. Sarap po, lutong-luto. May lutong-luto yung loob. Pinakuluan lang natin yan. Ganyan kasi yung tamang pagluluto kasi kahit sa tosino, pag nagluluto kayo ng tosino, ugaliin yung pinakukuluan nyo sa tubig yung tosino.
Uy, wala na.
Para naaalis yung kulay, yung mga kulay na nilalagay nila at mga preservatives, di ba? Kasi may mga preservatives yun, di maaalis yun, guys. So, kailangan natin pakuluan. Di ba? Pakuluan yun. Ay, iba, katulad ng mga hotdog, di ba? Hanggat maaari, huwag na kayo kumain ng hotdog dahil kasi nga, sobrang ano nun. Hindi na tayo sigurado sa hotdog, guys, eh, kung ano ni yung mga nakalagay dun, eh. Sa hotdog. Di ba?
Kasi,
<clears throat> Hindi lang preservatives, baka may mga halo ng ano yun, di ba?
mm, parang chemical.
Mga inaakala nating, di ba? Grabe. Ito talaga, garlic na garlic talaga yan, guys. Talagang niluto talaga sa garlic to. <clears throat> Yung Cabanatuan ng longganisa, hindi ko pa natitikman. Titikman ko sa susunod, meron din dun eh. Doon sa binibilang ko, may Cabanatuan longganisa doon. So baka nga magtinda ako nito. Kaya lang, sana makakuha tayo ng mura lang na wala sa one hundred plus. Kasi two hundred talaga bentahan, guys eh. Hmm? Maliit, two hundred. Bumili ako sa Lucena. Ang bira, two hundred ten ang benta niya isang supot. Sobrang pananakam ko lang talaga. Gusto ko lang matikman yung longganisang Lucban. Talagang bumili lang ako. Tinikman ko. Sarap eh. Walang sawa. So, yun na nga. Last na to. Takpan na natin kasi may mga kakain pang iba. So, yun na nga guys. Mga kapatay gutom, ito na, nagtatapos na ang aking pagbablog. No? Don't forget to subscribe to my channel, Amore Vlogs. Uh, and mag-comment kayo down below. And subscribe to my channel. Babu!